Guys, napakaraming bunga ng ating green makopa. Ayan guys, sa taas. Malapit na siyang i-harvest ang iba. Pero karamihan, ano pa, mga bago pang bunga. Ayan guys, marami nang pwedeng i-harvest. Kasi green ito, kaya kahit medyo may mamula-mula lang, pwede nang kunin. Ang daming bunga. Lalo na sa taas guys. Ayan o. Hitik talaga siya ng bunga. Ayan. Sa isang sanga, talagang namumutiktik ang kanyang mga bunga. Ito oh, isang sanga lang yan. Napakaraming bunga ng aming green makopa. Ayan guys, oh. Ang lalaki na. Ayan oh, terrible dami. Ayan, mayroon nang pwedeng kunin. Makakain na siya. Ito yung sa baba oh. Maganda ito pag ano, umuulan. Mabilis ang kanyang tubo. Kasi pag naabutan ng tag-init, maliliit yung bunga at saka nagkakaroon ng mga ano, itim-itim. Ayan guys, namumutiktik talaga ang bunga niya. Napakarami. Kakatuwa. Ito ang green makopa. Ayan o, meron na siyang ano, sakit, kinain na siya ng mga alitap-tap. Thank you guys for watching.